Ay?
Tape?
Anong tape?
Scotch tape?
Wala eh. Oo nga, dapat gawin natin yung ganun challenge na. Go!
Ha? Pwede. Kala ko medical tape.
Ah, ouch! Hmm. Kung Fu fighting. Kung Fu fighting. Pak! Kak! Kuk! Ay, buti pa ito nakikipaglaro.
Si Nami, ma, ma ano, maharot din yun eh.
Sino, si Nami?
Oh. Yung taga,
Ayaw magpahawak si Snow eh, no?
nag-aaro po yan.
Ah. Ayaw magpahawak, Snow.
Lalo pag nakahiga.
Ay, ayaw niya pahawak yung tiyan niya eh. Nakikiliti, kiliti, kiliti, kiliti. Kiliti, kiliti.
Hawak ng tiyan. May pagkain ako, hawak ko lang tiyan.
Mm.
Ano, saan ako magluluto?
Show. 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 High five.
Hmm. Wala akong paglulutuan.
High five. Ano bang paglulutuan mo?
Pwede ba yan? Ano ba yun?
Ayun, ayun, ayun.
Ay, ano?
Kasya na yan.
Ako.
Ay, ay, ay. Yung pressure cooker.
Pressure cooker?
Para malambot agad. Yung kulay blue, yung dinala ko.
Saan po? Ngayon? Ay, ayoko pa ng bagong ano eh.
Kaya nga, wag. Kakalagay ka lang ng bagong sapin. Yes na, massage. Snow, massage. Ay! <laughs> Agoy, ang sakit. <laughs> Sakit nito mga almot. Hmm? Tanggalan kita ng kuko. Hmm? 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 Paborito talaga niya tong spot, no?
Opo. Hindi kaya yung ano, wash.
Hmm? Washing? Hmm? Hmm? Ay, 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 ay. Ang bilis naman ng kuko mo na. High five. High five. High five. Ow. Ow.
Pag nahuli ko yung kamay niya, anak, kakagatin ba ako?
Opo.
Hala.
Pero, pinaka inaano ko siya yung buntot eh. Pag ginanon ko yung buntot niya.
Ah. Ala, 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 ala.
<laughs> Hindi kaya ganunin niyo, ma'am.
<laughs> Saan? Ah.
Huwag lang ipapahuli, masakit.
Maharot pala to eh. Maharot ka pala, ha? Ala, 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 ala. Hmm, bilis mo ah. Low alert na alert ka. Hmm. Dito ako sa tiyan. Ay, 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 Diyos ko, Diyos ko, nahuli ang kamay ko. Ay! <laughs> Ayaw ko na, miss. Ayaw ko na puti, masakit na. Ay, masakit na. Masakit na yan, masakit na. Hoy. Hindi ka pa naman namamansin. Ikaw din. Ayaw din nito sa akin. Masamang tao siguro ako. Ayaw nila sa akin.
Kaya po siya nung ano, medyo lumaki.
Ikaw, Yumi. Si Yumi din ba? Masilan?
Sa mukha. Pero pag sa katawan niyo po siya hinawakan, okay naman sa bait.
Hmm. Ano, Yumi? Masilan ka na ngayon, Yumi? Pagkatapos mo nag-anak? Huwag ka na mag-anak. Ikaw, Nami. Silan din to si Nami, no?
Hindi naman po. Siya, siya yung pangalawang pinakamalambing eh.
Ah. Uy! Kain ka lang. Hmm.
Si Nami naman, maku...
Tan.
Ito yung ginamit yung olive oil ba?
Oo. Ah, hindi. Yung nasa malaking olive oil. Tan. Hmm. Tan, sa sobrang laki mo, Tan, hindi ka na magkasya sa screen.
Hindi na nga siya kasya sa favorite ng pwesto sa hagdanan.
Oo. Nahuhulog na siya.
Opo, nag-slide na.
Matingin ako sa Titan ko. Tulog ka na, Tan. Inaantok ka na.
Ano pa yung luto niyo sa wings?
Ha?
Sa wings.
Sa wings, lagyan na lang natin ng ano.
Ringer si ano, si Ringer at si Whistler.
Ano yan?
Yung cup, cup, cup food nila.
Ah, takbo lang daw paborito niya.
Ha?
Cat food.
Ay, nag-aaway.
Kaya nga.
Ba't nag-aaway itong dalawa?
Ewan ko. Tanungin ko muna.
Yumi, halika rito. Oh, ayan, halika na kayo, halina kayo, halina kayo. Kain, kain, kain.
Kailangan nila nakita kasi namin sa kalsada.
<laughs> Si Mister Wes, oh, wes, oh, wes. Oh, mami, mami. Oh, Yumi.
Hmm, mainit pa. Ang, ang mga hindi na kasi si Steph tsaka yung kulay orange na puti.
Oh, dali, dali, dali. Hmm.
Mga anak mo.
Halata na na, ano, tatlong buwan.
Ay, so, wala na sila mo.
Halika.
Wala na si mami.
Ay, daming
Ano
Wala na yung pusa.
pusa. Ay, ah, ah, ah. Puti, halika rito. Bakit ka nakawala?
Isa lang. Hindi na bumalik. Ano daw yung pusa pag namamatay na?
Hmm.
Maanak na.
Halika rito, bibigyan ko kayo ng manok. Ay, oh, Yumi, oh, Yumi, oh, Yumi. Oh, Yumi, oh.
Nalilipat ko niya.
Yan.
Pag nagkasalit ka, kukunin nila.
Mm. Ay, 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 sino to nagsasampalan?
Ah, ganyan talaga yan.
Ah, si ano yun, puti, tsaka si Yumi.
Bakit nag-aaway?
Kasi yun yung si Yumi <laughs> masyado masungit yun.
Ikaw, mataray ka, ah. Hmm.
Sino kaya si Dad Mao?
Ano nagkakamot ko na.
Hmm, pati, oh, pati.
Uy, Arilia, kain ka doon. Nananahimik na yung pusa, biglang kakalma.
Whisker, tapos ka na. Panay kalapit. Oh, Yumi, oh. Yumi, oh. Whisker, tapos ka na. Share, share. Share, share. Ano ka dito? Hmm, Whisker. Nami, oh. Takaw ni Whisker, ah. Hmm.
Ako, gagawa pa. Gagawa pa pala kayo. Lipstick lang.
Hmm.
Very hard.
Ayan, ayan, ayan.
Tignan mo ah. Tignan mo.
Hindi ko makita.
Tignan mo lang.
Tignan mo. Ano yung number?
Puti.
No.
Puti.
No? Hmm.
Puti, oh.
Ganyan.
Ayaw ni puti ng manok.
Ya pa.
Oh, wes, wes.
Pressure.
Halika dito, Yumi. Oh, Yumi, dito ka. Oh, Yumi, oh.
Nagalit ka lang ito.
Kan, uso kan. Yung palabas eh.
Ikaw, ako kagabi.
Mama mo na.
Hmm.
War, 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 war. Ano yung war, war, war na yan, ha?
Yuck, soft drinks.
Kasi tago mo na yan. Ay, bawal mag-away. Okay na yan, Day. Dami na yan, Day. Kunti lang.
Diyan, sa ibabaw. Diyan!
Tan, takot ka, Tan? Bakit, Tan? Makulog ba? Oo, ako naman natakot. Lakas kasi ng ulan, tapos kumukulog ng malakas. Siya. Smile. Smile. Send natin kay Mama. Eee. Smile. Oh, huwag bumalik ko. Ah. Uh, may garapata pa akong nakita, oh.
<laughs> Wow! Tan. Ano tayo? Hey! Ay. Narutan kami. One, two, three. Panalo ako! Panalo ako, Tan, no? Tan, tara, tara, tan. Tabi tayo. Tan, tabi tayo. Tabi tayo matulog. Dali. Tan. Tan, halika, Tan. Hmm. Tan, Tan. Uy! Oh, come, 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 baby. Come. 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 Hmm. Gisingin mo na lang ako, Tan, kung nakamove on ka na, Tan. Uy, uy. Being on the jet plane. Ingay nila, guys. Sa baba sila, nagkaraoke. Ako napagod. Kaya dito muna ako sa taas. Ah. Tama na ako matulog. Ah.
Hmm. Palabas ka, Tan. May nagbukas ng pinto.